Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na mayroong mga nilalang ang naninirahan sa ating planeta na kahit pa mayroong hindi kaaya-ayang mga itsura ay sigurado akong magpapamangha at gugulat pa rin sa'yo. Kaya mula sa palakang sumisigaw hanggang sa isa sa pinakaorganisadong hayop sa lahat ay pag-usapan natin ang 10 nakapangingilabot na hayop na sigurado akong gugulat sa'yo. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, Budget's Frog. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang uri ng palaka na naninirahan sa ating planeta na agresibo kahit pa sa mga nilalang na sadyang mas malaki sa kanila? Ito ay ang Budget's Frog na likas raw na agresibo sa lahat ng hindi nila kauri, kung saan sa tuwing hindi natatakot ang ibang mga hayop sa dambuhalang pangangatawan ng palaka na ito, ay agad naman silang sumisigaw ng sobrang tinis na hindi maitatangging makatutulong para maintimida ang kahit na anong magtatangkang lumapit sa Budget's Frog dahil sa kanilang dambuhalang pangangatawan at malaking bibig na nagbibigay sa kanya ng nakatatawang itsura ay maraming mga tao ang pinipiling mag-alaga nito kumpara sa ibang lahi ng mga palaka. Number 9, Malagasy Leaf-Nosed Snake. Sigurado akong sa unang kita mo pa lamang sa Malagasy Leaf-Nosed Snake ay agad mo nang maiintindihan kung bakit ganito na lamang ang kanilang naging pangalan. Sa kadahilanang ang ulo ng ahas na ito ay madali lamang natin mapagkakamala na isang lantang dahon na dagdag pa sa kanilang payat at mahabang pangangatawan na may brown na kulay ay posible talaga natin silang mapagkamala na isang tangkay lamang ng puno. Mabuti na lamang at hindi sobrang malakas ang kamandag ng mga Malagasy Leaf-Nosed Snake, kung kaya't kahit na eksperto sila sa pagbabalat kayo na nagiging dahilan para madali lamang natin silang makiligtaan ay hindi tayo tuluyang mapapahamak kung sakaling matuklaw nga nila tayo. Number 8, Stargazer. Ang ating karagatan ay naglalaman ng napakaraming mga nilalang, kung saan ang ilan pa sa mga ito ay sigurado akong magpapataas ng iyong balahibo, at kabilang na sa mga nakapangingilabot na hayop nito ay ang isda na kung tawagin ay stargazer na kagaya ng sa mga Malagasy Leaf-Nosed Snake ay eksperto rin sa pagbabalat kayo, kung saan madalas silang matatagpuan sa mabuhanging sahig ng ating karagatan na nagsisilbing lugar na kanilang pagtataguan. Ang mga mata ng isda na ito ay nakatitig pataas na nakatutulong upang makita nila ang isdang lumalangoy sa kanilang ibabaw habang sila ay nagtatago sa buhangin na magiging dahilan para madali lamang nilang masunggaban ang maliliit na isdang mamalasin na hindi makakapansin sa kanila.
Number 7. Pig-nosed Turtle. Kung makikita mo ang uri ng pagong na ito ay hindi nakatakataka pa kung maiintindihan mo na lamang kung bakit sila binigyan ng pangalan na kagaya ng sa mga baboy. Sa kadahilanang ang dalawang butas ng ilong ng mga pig-nosed turtle ay sadyang napakalaki rin katulad ng sa mga baboy. Pero ang nakamamangha at nakatutuwang makitang pagong na ito ay talaga namang bihira lamang makita sa ating karagatan sa kadahilanang nalalapit ng maubos ang kanilang populasyon, kung saan ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay humigit kumulang 3,000 na lamang ang natitirang bilang ng mga pig-nosed sea turtle dahil sa labis na panghuhuli sa kanila at kawalan pa ng kanilang maayos na matitirahang lugar. Number 6. Oranda Goldfish. Sigurado ako na ang karamihan sa atin ay nasubukan ng mag-alaga ng mga goldfish noong tayo ay bata pa, kung saan kabilang sila sa mga mura at abot kayang mga alagang isda dati. Pero alam mo ba, ng mga tila ba ordinaryo at pangkaraniwang mga goldfish na ito ay posibleng umabot sa mataas na halaga? Ang isa sa mamahaling uri ng goldfish sa lahat ay ang mga Oranda goldfish na mapapansing mayroong tila ba mga maliliit na bukol na bumabalot sa kanyang ulo hanggang sa kanyang mukha, kung saan sinasabi ng isda na ito ay maabot ang halaga sa humigit kumulang 11,000 piso sa kadahilanang bibihira lamang makahuli ng ganitong uri ng goldfish at sadyang hirap din silang magparami ng kanilang populasyon, hindi kagaya ng ibang mga isda. Number 5. Anolis proboscis. Kagaya ng ibang mga hayop sa ating planeta na kadalasang binabase ang kanilang pangalan sa kanilang itsura, ay kabilang rin sa mga ito ang Anolis proboscis, nakilala rin sa bansag na Pinocchio lizard. Sa kadahilanang kagaya ni Pinocchio ay sadyang mahaba din ang ilong ng butiki na ito na hindi pa rin matukoy ng mga eksperto kung ano ang silbi. Kung saan noon ay inakala nila na ginagamit ng hayop ang kanyang mahabang ilong bilang sandata at panlaban sa ibang mga hayop. Ngunit ayon naman sa mga pag-aaral ngayon ay posible raw na ginagamit lamang ito ng mga Pinocchio lizard bilang pakikipaghalubilo sa kanilang mga kauri. Number 4. Rhinoceros Hornbill. Sadya namang napakadaming mga kakaibang nilalang ang naninirahan sa ating planeta, kung saan ang ibon na tinatawag na Rhinoceros Hornbill ay hindi maitatangging kabilang sa mga hayop na ito. Dulot na ang ibon ay mayroong itsura na hindi nalalayo sa ibang mga ibon basta't hindi natin titignan ang malaking sungay sa noo nito.
na naging dahilan para ipangalan na lamang siya sa mga rhinoceros. Hindi matukoy ng mga eksperto kung bakit may sungay ang mga rhinoceros hornbill, dulot na hindi sila kagaya ng mga rhinoceros na kayang makipaglaban sa kadahilan ng bihira lamang makipag-away at maging agresibo ang mga ibon na ito, kung kaya't imposibleng gamitin nila ang kanilang mga sungay upang umatake sa ibang mga hayop. Kaya't hanggang ngayon ay nananatili pa ding misteryo kung ano nga ba talaga ang silbi ng sungay ng mga rhinoceros hornbill. Number 3, Madagascar Blind Snake. Sa unang tingin ay aakalain mo na isang uod lamang ang nilalang na ito mula sa bansang Madagascar. Pero maniwala ka man o sa hindi, ay isa siyang ganap na ahas na nakakalungkot isipin ay nalalapit ng maubos. Ang mga Madagascar Blind Snake ang isa sa pinakamatandang nilalang na naninirahan sa ating planeta, kung saan sinasabi na nagmula pa sila 65 milyong taon nang nakararaan, kung kaya't sinasabi na posibleng naabutan pa nila ang pagkamatay ng mga dinosaur. Pero ang ubod na tandang lahi ng ahas na ito ay sadyang nahihirapang mamuhay sa ating kasalukuyang panahon, dulot na walang mata ang mga Madagascar blind snake, kung kaya't ginagamit nila ang kanilang katawan para pakiramdaman lamang ang kanilang kapaligiran. At dahil kasing laki lamang ng bulate ang sukat ng ahas na ito, ay sadyang madali lamang silang napapatay kung sakaling mahuli sila ng ibang mga hayop na higit na mas malaki sa kanila. Number 2, Star Nose Mole. Alam mo ba na mayroong isang uri ng hayop sa ating kalupaan na kayang umamoy kahit pa sa ilalim ng tubig? Ito ay ang mga star nose mole na mayroong ilong na may kakaibang hugis kung saan tila ba isa itong bituin sa ating kalangitan. Ngunit ang pinaka nakakagulat malaman patungkol sa hayop na ito ay ang kanyang kapabilidad na bumuga ng bula sa ilalim ng tubig na kanila din namang sisinghutin, na sinasabing nagiging dahilan daw para malaman ng hayop ang amoy ng kanyang paligid at madetermina niya ang direksyon ng mga hayop na posible niyang hulihin at kainin. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan, ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng napakaraming mga ahas dagat. At dahil ang mga ahas ang pinakakinatatakutang hayop sa ating kalupaan, ay hindi na maitatanggi na dapat din natin silang katakutan sa karagatan kung saan naninirahan ang ilan sa mga lahi ng ahas na ayon sa mga eksperto ay posibleng mas mapanganib pa nga kumpara sa ibang mga ahas sa lupa. Number 1, Naked Mole Rat.
Ang isa sa pinakakakaibang nilalang na iyong makikita sa ating planeta ay ang mga naked mole rat na hindi maitatangging merong hindi kaaya-ayang itsura. Ngunit ang pamumuhay ng hayop na ito ay sigurado akong gugulat at magpapamangha sa iyo sa kadahilanang isa sila sa natatanging mga hayop na sumusunod sa sistema ng eusocial, kung saan sa kanilang grupo ay isang babae lamang ang nakatalaga upang magsilang sa kanilang populasyon, kung saan maliban sa babaeng naked mole rat na ito na kanilang tinatawag na reyna ay ang lahat mapalalaki man o babae ay itinuturing na mga sundalo at trabahador na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kaorganisado at kahusay ang sistema ng pamumuhay ng hayop na ito na nagpapakita lamang na kahit papangit ang kanilang itsura ay mayroon pa din silang katangian na talaga namang nakamamangha. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming kakaiba at hindi kapani-paniwalang mga hayop ang naninirahan sa ating malawak na kalikasan. Pero kahit na maging cute man sila o di kaaya-aya, ay sigurado ako na ang bawat isa sa mga ito ay gugulat at magpapamangha sa kahit na sinong makakakita sa kanila. Kaya para sa'yo, alin sa mga hayop na ito ang pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.